Special. Dual dam. Oh, dual dam. Kami sa boy.
Mama! Special ka mo yan.
Oh, special kami boy. What's your number?
Hello guys, nandito na kami sa Boracay! Ano si? Hi vlog. <laughs> Nagtatago sila guys. See you sa Piccolo Hotel. Maghanap muna kami ng multicab. So guys, andito kami sa malaking signage ng Boracay. At dyan, dyan sila. Akala nila na magpipicture ako, magbibideo pala ako. <laughs> Ah.
Si Father ko sir, ay. Father Mother ko.
Bibi. Wala ka muna initan? Diyos ko. Pura malas na giti ko. Hi guys! Andito na kami sa sasakyan. Ewan ko kung anong tawag mo dito. Basta sasakyan kami. three hundred fifty binayaran namin. Walo kami. Diretso na doon sa Piccolo Hotel, guys. Ayan. See ya! Andito na tayo sa hotel, guys. So mag-check-in na tayo. Ayan. Yun na yung aming breakfast, guys. Garlic longganisa. Kay Papa, ano mo yung pa? Spam.
Pam kaga sunny side up, egg, pa ketchup, sandia.
Ano? Sunny side up. Okay. Kay Manang Mika, ya pancake. Uh, Daddy B-Boy, ano yung mo ya, Daddy B-Boy?
Longganisa.
Garlic longganisa. <laughs> Mama? Diet si Mama.
Hot water.
Sarah, cornflakes. Manang Bibi, ano yung mo ya?
Longganisa.
Longganisa. Mami Nancy?
Pancake.
Pancake.
Hindi hapon kita.
Ay, nagligad daw. Ay, oo, kagapon na nag-walking.
Nag-walking siya.
Rode, rode? Ha?
Din, alas tres lang ako.
Rode? Hindi naman ko ang battery mo bula.
So, guys, andito na kami sa ano,
Ah, ang mag-charge, pilang oras, pilang oras.
Ano yan, sir?
sasakyan.
Uh, Anliran, tapos ano blood ang nga double pack, nga
Magla-land tour kami. Hello, Manang Bibi. Land tour. So, mauna muna kami sa mangrove. Mangrove, Manang Mika.
Korean food.
Hi.
Ang gina eight hours nga charge.
Hi.
Ko pa na Ko ano ni ano gana?
Di, di, wait, ano ko to, natapas ko lang
Yes.
Yana Fintet Eng.
ganun eh.
Hmm?
So,
Yana Fintet Eng.
Mangrove.
oo, oh, masiga sa muna gani.
Hello guys, andito kami na sa mangrove. Sabi ni Papa, bakit tayo dito pumunta?
Ariyo.
Marami din naman tayo dito sa likod ng bahay.
Likod balay, likod balay dami dito na to, natapas ko lang ganun eh. Nag-abot ko pa.
Si Cherok. Ah.
Uh, so, todo na.
Ah, na. Tiglain mo na diya sa Boracay, ya?
Ginagabot ko pa so.
Oh, nami oh.
Ginagabot ko na sa balay ni.
Ay, kanami oh.
Ilagaling.
Oh, kaway-kaway. <laughs> Mangrove. Dito sa Boracay, guys. Mag-rent kayo ng isang multicab tapos dadalhin kayo dito. One of the eh, one of the tawag dyan, attractions. Ayan.
Okay na.
Ah, bye, Mama.
Hindi ganyan na kayo, ma'am. Damo pa ito katuan ta. Damo pa to.
<laughs> So guys, next na tayo sa Keyhole naman tayo. Bye, Mangroves. Next is Keyhole. Okay, bye-bye.
Eh, wagi na, wagi, wagi, wagi. Wagi, wagi na.
Bye-bye, bye-bye. Manang Bibi.
Bye-bye. Eh, Boracay. Ari kami sa Kuweba sang Buho.
Welcome to Keyhole.
Yeah.
Hello, guys.
Bye-bye.
<laughs> Kuweba sang Buho. Sa dinta? Kuweba sang Buho?
Di, ang ay nangabato sa Boracay, may buho.
Ah. <laughs> Yay.
Yeah.
Mami Nancy, din ka na.
Only the Boracay. O, okay na.
Okay.
Eh mo may gwardiya, gwardiya din.
Ex ano kami, executed. Hindi na kami nag-multicab, guys. Kay guto kami sa multicab. Maglalakad na lang kami hanggang sa labas. Arag, mga ati.
Dito kita sa piyak niya, parang di mainit.
Ati.
Hindi
Ha? Sino ganitong tagiyas ng kwan? Daw parang Chinese food. Dance wala sa unat sa may may restaurant daw si ano ganito restaurant na?
three hundred fourteen. Manang Mika at si Manang Bibe. Okay. Enjoy! three hundred eleven. Kay Papa, kay, kay Mama. Ay, sus, atay, natumba ka. Bo, banyo. Haligdaan. Okay. What is the Fanons? three hundred? Ha? three hundred seven. Okay. three hundred seven. May banyo. So guys, tapos na kaming maligo. Pupunta kami ng The Mall kasi kakain kami ng Coco Mama. Manang Bibe.
Ano yan, ma'am? Yung
Hmm, sige, sige, try ko yun. Ah, may bilo-bilo. Sige, try ko.
Mabalik kay ma'am tanan.
Ah, bali, agoy.
Daday ko ko five hundred yan. Yes, dapat na ka. Kasi mo mobile mo nila dati. Ay, wala na. Kita maran. Sa samarit tayo.
May Coco Mama na si Ate Manang Mika. Tilawi ko namit. Wow, namit. Tinamit. <laughs> Manang Bibi, ikaw tilawi, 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 tilawi. Ha? Tilawi kay Manang Mika, oh. Araw. Yan guys, try natin yung ano, yung Coco Mama. Dati na try ko na to guys, kaya. Pero yung pandan, hindi ko pa na-try. Try natin. Mmm. Masarap.
Karon lang. Karon lang ginawa ko butang na. Ako no.
Patula yan, sisig.
Ako no order, dito tayo pabutang. Kunin mo man.
Ako mag alo, ikaw ba sir? Ikaw na.
Ako na.
Ay, ikaw na. Bale ang kina...
Grabe.
Ang binabayaran dyan aso.
Kaya nga eh. Hello?
Eh, ito lang mo. Abi, abi, abi ako ya, tago din man. <laughs> Pila na siya? Pila ni? Hindi ang pila ni gani? Pila ni? five hundred? Hindi ang price, ang price. Ang price, pila magkano ang price? one hundred? Ito may gamay, oh.
Ah, til tilawi na, tilawi na.
Eh, nakot.
Ara oh. Hindi kaming pa. Tilawi na.
Uy.
Namit.
Ang paho.
Kaming. Namit.
Damit. Damit. Namit ang, namit ang price. Namit ang price.
Bibi namit, be. Hindi na ako si Bibi mo.
Ay, ay, ginaw.
<laughs>
Ano ko picturean kay ginubos mo na.
nineteen eighties. nineteen eighties. The picture ko din siya. The age of the age of three is one hundred years. Okay.
Breakfast time. Thank you, Manong.
Amo sa ikaw man tayo niya. Sulima ko lang ray.
Uh-uh. Di mo kayang bread. Di mo kaya ng powers mo bread.
Ano daw namin yung kay Sarayo.
Breakfast time, guys. French toast, bacon. Tapos, tsaa, mamaya pagdaan ng taho. Bibili ulit tayo ng taho. Dahil July ngayon, guys, maulan. Ayan, baha dito sa Boracay ba? Stagnant yung tubig. Ayan, oh. Uh-huh. Ayan siya, stagnant. So, wala tayong choice kundi tumawid-tawid dito. Pupunta kami ng Bulabog, guys. Doon kami maliligo. So, guys, andito na kami sa Bulabog. Dito lang yan sa likod ng Yapak, likod ng White Beach. Malapit lang sa Piccolo Hotel. Ayan na sila. Mama! Hi! Vlog! Vlog. So, maliligo kami dito ng konti. Tapos mamaya magla-lunch, magre-rest, at lalabas na na naman ulit mamayang gabi. Merong taho, guys. Bili tayong taho. Tawagin natin si Manong Taho. Manong! Ayun na si Manong Taho. Bili tayo taho, guys. Tig fifty na isa ka baso. fifty pesos ang baso niyan. Oh.
Ay, tarang na dyan ko lang sabihin na aga pa, init pa, init na.
fifty.
Ay, talas ko ako.
Tamaan kay
Ano to daw? Microbus.
So, lumipat kami dito guys sa beachfront, dito sa may White Beach. Kasi doon sa Bulabog, medyo maraming parang oil nanggagaling sa mga bangka-bangka ba. So, last year, August, maganda yung tubig doon. Medyo clear. Hindi medyo, talagang clear talaga siya. Tapos maganda yung weather. Kasi ngayon medyo umuulan. Hindi naman tapos na yung ulan actually. Medyo madilim kaya hindi maganda yung tubig doon. Tapos yun nga, may parang may mga oil-oil sila sa tubig pala. So, lumipat kami dito sa White Beach. Ayan, ako yung tagabantay ng mga tuwalya at gamit. Mamaya salitan kami, ako rin yung maliligo. Pero kakain muna ako guys ng hopya ube. Bumili ako dun sa may Panaderia de Boracay. Masarap yung mga tinapay nila guys. Dito lang yan sa Station two, malapit sa D-Mall. Ayan. So, kain muna tayo ng hopya, tsaka ng pianono pandan. Mm, sarap guys. So guys, nag-transfer kami dito sa Willis Rock, dito sa may grotto ba sa Station one. Ayan guys, oh. So ayan, maliligo yan dyan sila at mapapicture-picture. Si Mami Nancy at yung mga bata. Ako naman is upo-upo lang. Magbabantay ng gamit. Lingin ulo nila sa Italian order. Ang bongga. Nami, sa order ni Papa, vongole. Pag-abot na karon, nilang bato lang na ah. Ano, Mika? Tula nila shells.
Hindi na pataasan to.
Vongole. Napamudyo ta na sa suba. Amo ginagin order mo? <laughs>
Ano?
Init na. Pasok pa.
Hindi man siya kapag
Yung gobra naman.
Oo. Libuta man. Libuta. Steady lang sa...
Diba, jeep, jeep.
Baby.
Naya lang. Hilingan nyo lang ang ulo sa viewers.
I-vlog
Ano ba, Jay Pansit?
Ayaw mo kalain. <laughs> Nagugnakurog.
I-vlog.
Oh?
I-vlog niya na tapos niya.
Oh yes, ginamos.
Ano daw tingin niya?
Sabi ko na eh, palayo na, ara na naman. Check out na kami, guys.
Oo, wala. Baru mo na masatak na ito. Magdatoy.
Uwe?
Oo eh.
<laughs> Ako pa?
Wala mga it's okay na sa una sa favorite children.
Antik na, antik na.
Food trip na naman kami, guys.
Dito mga na yung magkaon.
Kauna ka mo, kauna ka nami na mainit to.
Sige na.